My YouTube channel, Elyn Yaws. Ngayon guys, ay alis tayo. Pupunta tayo sa Antipolo.
Ante? Tita Pulo to ah.
Ayan na oh guys.
Tita Pulo.
Ayan na ang Antipolo.
Ante. Ante.
Ayan oh.
The bird cares. Ay, no, the bird cares.
<laughs>
Boy skincare. Si Boy Skincare, oh. Bird cares.
Ng motor.
Ayun oh. Ayun na, yung vlogger. Oo.
Ah, diba guys?
Ayun. Ayun oh.
Tayo sa simbahan guys ng Antipolo.
Favorite Antipolo City.
Ang simbahan ng Antipolo.
Jerusalem will please the Lord, as in the days of old, as in years gone by.
Ayan guys.
The word of the Lord. Thanks be to God.
Mm. Ah, ayan guys, oh. Tapos na ang simba namin, pauwi na kami. Oh. Ayan. Dito. Ayan.
Punta tayo dyan. Tay! Tay! Justin! Justin!
Ayan oh. Ayan, ganda yung plaza dito. Titinda. Ayan. Oh, ang daming paninda dito sa Antipolo.
O kasi ma'am,
Ayan.
one hundred ng malaking baso, ma'am.
Ayan oh.
one hundred lang. May, may dagdag naman po. Excuse me daw po, ma'am.
Hello guys, sa Hinulugang Taktak. Ayan oh, diyan kami papasok kami guys. Titinda. Ayan oh. Ayan guys oh. Sa Hinulugang Taktak, pupunta kami.
Hinulugang pera.
Ayan. Ayan guys, ganda ng ano, ang daming puno guys oh. Ang lalaki. Ayan. Ayan oh, sa Antipolo. Ayan. Bawal ang laruan. May, may entrance. Good morning po. Patay guys. Ayan. Sa Hinulugang Taktak.
Ayan, may swimming pool. Yan yun na. Baba na kami. Ayan guys, oh. Yan. <laughs> Tatawa si nanay. Nay! Ayan, nanay, oh. Ah. Ah.
May phobia na sa ganyan eh.
Ah. Ang ganda.
Baba niyo na.
Oh. Ang daming puno. Ayan, oh. Ang ganda ng Hinulugang Taktak ngayon, guys. Yan, dito to sa Antipolo, guys. Oh. Mababa muna kami. Yan, oh. Ayan, oh. Ah, ang ganda. Hmm. Ang ganda. Ayan. Ayan. Malilim dito, guys. Malamig ang lugar. Dahil, ayan, ang ganda ng view. Ayan, oh. Oh, dito tayo liko. Liko tayo dito, guys.
Sige, doon, sa taas.
<laughs> Ayan.
Dali mo tabi yun.
Wow! Ay, ang ganda ng Hinulugang Taktak. Ayan. Ayan, guys. Ang ganda-ganda. Ang dami namasyal. Ayan, may kainan dyan, guys. Ayan. Ang ganda ng kalikasan. Ayan, hanap lang tayo ng lamisa, guys. Para kainan natin. Ayan, oh, ang dami. Namamasyal dito, walang bayad.
Manahimik ka muna.
Ayan, oh. Ang ganda. My YouTube channel, Elyn Yaws. So ngayon, guys, andito tayo ngayon sa Hinulugang Taktak. Ayan. Sa Antipolo. Ayan, guys, oh. Ayan, guys. Ang daming tao, guys. Libre lang kasi dito, guys. Walang entrance. Ayan, oh. Ang daming puno ng kahoy, guys. Ang lalaki. Ayan.
O, ikaw, next.
Ayan, oh.
Ay, saan? Yes, darling.
Ang lalaki ng mga punong kahoy, guys. Ayan.
Tayo mo muna sila.
Po. Ayan guys, oh. Ang, may mga hagdanan yan guys, pababa. Ayan. Dito yan sa Hinulugang Taktak. Ayan.
Teka, pa, padaanin mo muna sila kasi may ang background family.
Ayan guys, oh, Hinulugang Taktak. Dito sa Antipolo. Ayan, ikot ko kayo guys. Ayan. Ayan, may swimming pool. Ayan, oh. Ayan, may mga cottage yan guys, libre lang. So, ayan. Ayun, si Justin naligo. Ayan, may swimming pool. May swimming pool guys. Ayan. Libre lang dito guys, walang entrance. Ayan, ikot ko lang kayo guys. Ayan. Ayan guys, dito ang lawak. Ang lawak ng lugar ng Hinulugang Taktak. Ayan. Ayan, may toilet dyan guys. Ah, saan ka pwedeng magbanlaw. Ayan, lalaki ng mga puno guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ikot ko kayo. Ayan. Ayan, kumpleto. Pwede na sila magbihis dito. Ayan, mayroon pa dito guys. Oh. Tapos patawid doon guys. Ayan. Ang ganda ng Hinulugang Taktak guys. Ayan oh. Mm. Ayan. Ayan ang ilog guys. Ayan oh. Oh. Ayan siya guys. Ang ganda. Tapos meron mga naka andun guys. Ayan oh.
Papakawala na ng tubig.
Ayan ang labasan ng tubig guys, nasa ilalim. Andito. Yan, bawal pumasok dyan guys. Ito. Oh. Yan ang Hinulugang Taktak. Yan, may mga cottage, libre lang. Yan po. Yan ang ilog dito guys, natuyo na. Aming puno. Ayan yung ilog guys.
Ang ganda ng view. Ayan ang ilog. Kunti na lang yung tubig. Ayan. Andun yung swimming pool. Ayan. Going green scenery. Ayan. Ayan. Ayan po. Ayun, doon ang swimming pool, guys. Ayan, ang ganda. May mga tanim din yung gilid-gilid, guys. Oh, mga kayaw. Ayan. Ayan. Ay, napakaraming puno. Napakaraming puno, guys. Ayan po. Ayan. Malamig dito, guys. Iikot ko lang kayo. Mm. Mm. Marami na mamasyal, guys. May mga cottage yan, guys. Libre lang. Mm. Oh. Ayan. Mga namamasyal. Ang dami. Ito naman may tulay bulok na. Ayan, guys. Oh. Ang ganda, guys. Ayan, mga kumakain na sila, guys. Tanghalian na kasi. Ang ganda ng Hinulugang Taktak. Ayan, namamasyal sila. Ayan. Sa ganda ng lugar. Ayan, guys, oh. Oh. Ang ganda, maraming tao. Mm. Ang ganda, guys. Ayan. Ayan, guys.
Ayan, oh. Nag-vlog din si Kuya guys. Oh. Ang ganda ng paligid. Guys, ang Hinulugang Taktak. Ayan. O, diba? Ang ganda ng view. Din kami niyan guys. Ah, nagugulat ako, tumutunog pa. Ayan. Mayroon nag ano dito, Spider-Man. Ayan ah. Ayun yung falls. Ayan guys, pauwi na kami, ang taas. Ayan, pauwi na kami guys. Bye-bye.